Bumili rin ako ng panlagay dito, L E D dual contact para may ilaw to. Ito yung compartment ng Aerox. Yan o. Nandito kasi yung gas tank niya sa unahan. Yan, nandyan. Yung space niya para sa gas tank, nagagamit na compartment. Ito na nga pala yung makakasama natin sa ating mga biyahe. Itong bago nating unit, Aerox one five five. Ayan. So ngayon nga pala is wala pa tayo magiging biyahe ngayon. Gusto ko lang makuha to ng video itong bago natin makakasama sa ating mga biyahe, Aerox one five five. Wala pa ako nababago dito kasi panigurado may mga ikakabit ako mga bago dito. Halos stock lang naman to. Yan, kaha niya, yung gulong pala, sabi ng owner pinalitan na niya to. Pang V two daw to, pang Aerox version two, una't huli. Tapos overall naman stock talaga, as in wala pa talaga nabago. Sa mga nagtatanong pala kung nasaan yung M I U I natin, wala na yung M I U I natin mga boss. Yan, kung napansin nyo, ibang motor yung gamit ko nitong huli kong vlog. Nanghiram lang ako kay Papa, binenta ko na. Bakit ko nga ba ibinenta? Balak ko sana yung pakargahan kasi medyo nabibitin talaga ako sa takbo. Kaya lang, naisip ko, lalakas sa gas. Yung gastos kasi parang ganun din. Kaya naisip ko na lang, ibenta yung M I U I tapos kumuha ng bagong unit. Ito nga pala yung nakuha natin is Aerox one five five version one to. Yan, kuhanan lang natin ng isang paikot na shot. Bago ko pala makalimutan banggitin, yung M I U I kasi natin, yung mga gamit natin itong mga previous vlog natin, simulan nabili ko yun hanggang sa nawala na sa akin, hindi ko man lang napangalanan. Bali ito may naisip na akong pangalan. Yan, pag sinabi kasing Aerox, ang unang pumapasok sa isip ko is si Motodeck. Kung kilala niyo si Motodeck, isa ring motovlogger. Ganito yung gamit-gamit niya motor dati. Dito ko kasi siya nakilala. As in ganitong ganito, ganyan yung kulay ng motor niya. Aerox din. Kaya pag sinabing Aerox, si Motodeck talaga ang isa sa naiisip ko. Kaya yun, naisip ko na ang ipangalan na lang dito sa motor natin is Motodeck.